Asan na ba tong jowa ko na to? Lagi na lang akong pinag-aantay. Ha? Ay, kasi yung jowa ko inaantay ko eh. Tulungan niyo ako, tay.
Huwag mong subukan.
Mo.
Masisira ang buhay mo.
Ay, wait, tumatawag yung jowa ko. Hello? Oh, asan ka na? Nakarating na ako ng Manila lahat-lahat. Kakauwi ko lang galing Cebu. Bakit mo na ako laging pinag-aantay, ha? Ganyan ka na ba talaga? Ano?
Ma'am, bigat po nito, ma'am.
Ha? Huwag ka na magreklamo, ikaw na gano'n eh. Ganyan ka na ba talaga? Maghiwalay na tayo, bibigay ko na itong bigas eh. Lagi mo lang akong pinag-aantay. Sawang-sawa na ako sa'yo, ha? Okay ka lang, kuya? Okay lang po, ma'am. Buti naman kayo, nagreklamo ka eh. Tandaan mo, hindi yan binababa. Bigas yan. Madudumihan yan. Kaloka to. Ano na? O, ibigay ko na tong bigas mo. O, edi wala tayong bigas kasi bibigay ko na to. O, tayo na yung nawalan. O, si kuya na yung nagkaroon. O, sige na, wala na tayo. Bye-bye. Ako pa to yung nawalan ng bigas.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Gago inyo, mga tanga!